Pag-usapan pa rin natin kung paano ba maging flawless, nandun na rin lang ano. At pinag-uusapan natin kanina na yun na nga, na whether we like it or not, habang tumatanda, and unfortunately kahit nga hindi pa matanda, makikita mo meron ng mga wrinkles, wrinkles, di ba?
Totoo, may ganyan.
Eh, sinasabi nga nila, okay, nasa pag-alaga yan.
Mm.
Okay, nandun na tayo sa pag-alaga. Number one kasi, hindi totoo na kailangan mamahalin yung bibilhin mo. Para bang ano, ilang taong ka na? 20s, 30s, 40s, ay nako, medyo na paglipasan ka na, kailangan mo ng mga mamahalin, na mga branded na or something.
Mhm. Mga makeup.
Hindi po totoo yun.
Mhm.
Hindi kailangan napakamamahalin at sangkatutak na produkto ang nasa tokador ninyo para lang magkaroon ng good skincare.
Oo.
Hindi lang kagandahan, kung hindi good skincare.
Mm.
Unang-una, nasa paglinis yan, no? Kung pwede po, umiwas muna sa mga matatapang na sabon o kaya cleansers sa balat. Umiwas doon sa mga antibacterial, especially para sa mukha. Ang mabuti po lalo na para sa paglinis ng mukha, wala sanang pabango, walang kulay.
Mhm.
Yun. Kung pwede, no fragrance, no perfumes, no coloring, gentle na cleanser. In fact nga, kung pinakasimple dyan, kung wala ho kayong oras na bumili pa o mag-shopping-shopping pa, yung ginagamit ho sa mga baby, di ba?
Mhm. Sa mga baby, oo.
Walang kulay, walang pabango.
Walang amoy.
So, yun, oo. So, marami pa rin namang mga sabon na ganyan.
Hmm.
Pagkatapos maglinis ng mukha, siyempre, dahan-dahan naman po, wag ho kayong masyadong napakasarap ang tawag doon, nira-rub masyado yung mukha sa tuwalya.
Opo, pag pupunasan mo yung mukha mo.
Okay? At saka, oo nga eh. So, hindi kailangan hong ganunin, no? Again, pinoprotektahan natin yung balat natin, no?
Mm.
Ayaw natin na magkaroon siya ng mga ilang gasgas.
So, dampi-dampi lang, Dok?
Sa totoo lang, ilang gasgas. Oo, exactly. Dampi-dampi lang, yon.
Mhm.
Pagkatapos, lagyan sana ng moisturizer. Now, sasabihin, oily na nga yung balat ko, hindi ko na kailangan ng moisturizer.
Mhm. Opo.
Hindi po totoo yun. Okay? Ang balat natin, kaya ho ganyan ang balat natin, sabi ko nga kanina, barrier, no? Parang normal gate natin yan, na walang masama na papasok sa katawan natin at wala ding kailangan natin na lalabas ng katawan.
Mhm, mhm.
So, kaya ho, ang balat natin, hindi ho yan parang swelas <laughs> na sapatos.
Mhm.
Meron na yung mga normal chemicals and oils na nandyan sa balat. Pero, because na-expose tayo, for example, nasa aircon kayong kwarto or sasakyan, nanunuyo kahit papano yon, no?
Mm.
Kahit ano pang klaseng balat ninyo. So, kailangan din ho na prepared.
Mhm.
Hindi nyo hihintayin na kung kailan nanunuyo, saka natin lalagyan ng medyo pampadulas or moisturizer.
Mm.
So, pagkatapos na pagkatapos maglinis, mag-moisturizer. Ngayon, kung nagkataon po na meron pala kayong, let's say, pimples at meron nang nireseta sa inyong gamot, pagkalinis ho ng mukha ninyo, lagay nyo muna yung gamot and then lagay nyo yung moisturizer.
Mm.
Okay?
Hmm, okey.
So, ganun ho yung sequence. Kung ano yung importante, kunyari, meron kang pimple dyan, sige, lagyan mo muna yung gamot na binireseta sa'yo ni derma mo, ng dermatologist, and then saka mo lagay ng moisturizer.
Mhm. Mm. Moisturizer.
And sabihin, ano ba magandang brand ng moisturizer?
Hmm.
Daming mahal niyan, Doc. Dami ng Maraming gastos.
Oo nga. Tsaka ang dami niyan kahit saan, Dok, ano?
Oo, pero kasi isa sa mga suggestions na hindi masyadong gano'ng kamahalan, yung alam niyo yung petroleum jelly o petrolatum?
Mhm. Mm. Opo.
Oo, hindi rin kailangan na napakakapal. Puwedeng manipis na manipis lang para lang ma-cover yung balat. Kunyari meron kang pimple talaga diyan, lagyan mo ng gamot and then pahiran yung buong mukha ng oo, manipis lang, 'wag masyadong makapal, hindi mo kailangan Malagkit, oo, kaya nga ang maganda dun puwedeng napakanipis lang para lang ma-maintain.
Opo. Ng petroleum jelly po. Kasi minsan medyo malagkit yun, Dok, ano? Mm. Hmm, mm, mm.
Ang maganda kasi sa petroleum jelly, maganda siyang moisturizer dahil kung ano man yung normal na moisture mo, hindi lalabas, hindi magda-dry.
Mhm.
So mapatapat ka man sa aircon ng matagal, hindi magda-dry yung skin mo or gano'n.
Hmm. Opo, opo. Mhm.
And then of course yung pangatlo, so nag-cleanse ka na, nag-moisturize or medicate and then protect. Ibig sabihin nun, tayo pa naman dito sa Pilipinas, wala tayong takas 'no, nandiyan palagi yung araw.
Mm. Hmm.
Gustuhin man natin o hindi, kailangan iprotektahan natin ang balat natin laban sa init ng araw, yung sunscreen, kailangan ho natin ng sunscreen.
Mhm. Opo.
Yun medyo gagastos ho tayo dun, hindi ho tayo kasi puwedeng palaging naka-hat, nakasombrero or nakapayong, 'di ba?
Mhm. Tama, opo.
Kasi kahit ho ngayon nakaharap ang computer or kaya maski nasa loob lang kayo ng bahay at maraming bintana, oo, kailangan ho talaga ng sunscreen.
Hmm. Sa ilaw. Hmm.
Nakakabilis sa pag-produce or paggawa ng wrinkles yung sun damage, okey?
Hmm, okey.
So, 'pag hindi ho niyo pinoprotektahan yung balat ninyo against UV rays, yung radiation ho ng araw, kaya nasa labas pa kayo o nasa loob ng bahay, mag-sunscreen po kayo 'no, importante po.
Mm, mm. Opo. Ayun, dapat pala araw-araw pala nun, Dok, ano? Hindi lang 'pag magbe-beach tayo tsaka nagsa-sunscreen.
Araw-araw kahit nasa loob ng bahay. Hindi lang 'pag nagbe-beach, hindi lang, oo.
Oo, yun kasi yung parang maling nakagawian natin, Dok, ano?
Kasi nga
'Pag nagbe-beach lang dun tayo nagpapahid-pahid ng mga sunscreen kasi mangingitim tayo.
yes, tas ang nang yes, tas ang nangyayari, parang mukha at leeg lang or batok tas ano lang, oo.
Opo, opo.
So kung ano, yung mga exposed areas sana kahit nasa bahay. Kasi unless okey lang sa inyo kumulubot agad ng balat ninyo, <chuckles> okey?
Mm.
So pero alam naman natin hindi natin naman gusto yun.
Ayaw naman natin nun.
At saka oo, at saka marami din effects din kasi na akala, "Oh, 'di ba araw, eh, normal naman 'yan, may vitamin D nga na nakukuha sa araw."
Mm. Yeah, oo.
Yes, pero nagko-cause din 'yan ng skin cancer.
Mm.
At 'wag niyo hong isipin na, "Pang-Kano lang 'yon, pang mga mestiso lang 'yon or mga puti." Hindi ho totoo 'yan. Marami din pong nagkaka-skin cancer kahit brown po ang kulay natin, kahit kayumanggi tayo, may mga kaso din po ng skin cancer sa mga Pinoy.
Mm. Mhm.
So, imagine na alam niyo na 'pag sinabing cancer, mahirap na gamutan na 'yon, 'di ba?
Correct, oo.
So, iniiwasan lang natin na mapagastos tayo ng mas malaki sa gano'n, sa pagpapa-testing.
Mas mahal.
Ang hirap-hirap po ng testing ngayon kasi talagang ku Kakagat sila ng konti, biopsy dun sa
Sakit. Opo.
tumor na nakikita nila sa balat mo. Tapos pwede naman kasing naiwasan yon kung noon pa iniiwasan mo lang.
Correct. Prevention is better than cure, ika nga.
Prevention is better than cure. So, yoon. So, yun po yung secret. Tapos paggabi, ganun din. So, sana at least twice a day lilinisin yung mukha. So, again, maglinis, tapos, since ano, kung meron kang pagkatapos niyong maglinis, dampi-dampi lang, tapos kung may kailangan kayong ipahid na gamot, let's say may binigay na gamot sa'yo yung derma mo, o sige pahid.
Mm. Mm. Mm.
Kung wala, pwedeng moisturizer na, tas tulog na.
Mm. Sa gabi din po ba naglalagay ng sunscreen, Doc, o sa umaga lang talaga?
Yung sinasabi na nila Sa umaga lang, oo.
Ayun, kasi may sun. Sa gabi wala namang sun.
Yes, oo. Pero kasi ang sinasabi din nila, again, oh, nandun na tayo sa pinag-uusapan natin kanina yung wrinkles.
<laughs> Mm.
Kasi sinasabi nila, "Ah, yung mga wrinkle-wrinkle hindi ko pa problema yan, wala pa nga akong 30 eh," 'di ba, parang gano'n.
Mhm, mhm.
Or nasa early 30s pa lang ako, wala akong 40s. Pero ngayon ang recommendation na kahit nasa 20s ka pa lang, 'di ba sabi ko nga kanina, kaya nagkakaroon ng wrinkles kasi nauubos na yung collagen sa loob ng balat natin. Eh, yun yung nakakabanat niyan eh, 'di ba?
Yes.
Yun ang nakakabanat sa balat. So sinasabi nila, nire-recommend nila kahit 2 to 3 times a week lang, mag-invest ka naman mag-retinol. Maraming retinol sa market.
Retinol.
Oo, basta hanapin niyo yung retinol. Ano yung retinol?
Mm.
Para siyang, sometimes it comes in cream, usually cream siya na ano, or parang minsan lotion na para sa mukha, na ang ginagawa kasi niya is, nagpe-penetrate siya sa balat, pagkatapos para bang inaalis niya yung mga dead cells.
Mm. Mhm.
Kasi talaga namang, kung minsan pag naglilinis tayo ng mukha, di ba?
Hmm.
And by the way, sana pag naglilinis kayo ng mukha, kamay niyo ang gamitin, huwag yung mga scrub o kaya yung mga brush na ginagamit para sa balat.
Oo, maano yun. Mm.
Kasi lalo nakakasugat.
Nakakasugat po yun, ano? Mm.
Exactly. Again, gusto natin protektahan yung barrier.
Mm.
Ito yung normal barrier. So, iwasan ho niyo yung masyadong mga magasgas na paglinis.
Mm.
So, ang ginagawa nung retinol kasi, parang ganon, inaalis na niya yung dead cells kasi talaga namang nagre-rejuvenate yung balat natin.
Mhm.
Pero talagang binibilisan niya yon. Talagang inaalis niya yung dead cells para lalong mag-produce. Kahit ano pa yung edad mo, kung ano pa yung natitirang collagen, mag-produce na mag-produce siya para mabawasan yung pag-produce ng wrinkles.
Hmm, okey. Oo. Hmm. Mhm.
So, kung kunyari, nasa 60s ka na or what, hindi pa too late. Kasi talagang habang buhay <laughs> tayo, gano'n naman ang cycle eh.
Mhm.
May balat tayo ngayon, maaagnas ng kaunti yung mga upper layer, pagkatapos kailangan mag-produce ng collagen.
Mhm.
Pero kung minsan kasi hindi ganun kabilis ang pag-produce ng oxygen.
Yes.
Maganda na nagre-retinol.
Mhm.
Sinasabi nila na dapat sana mid-twenties pa lang, or kaya mga early 20s, mag-umpisa na ng ganon.
Mhm. Mhm.
Huwag niyo nang hintayin na, ay, naku, may wrinkle na ata ako, saka ka palang mag-uumpisa.
Dun pala mag-uumpisa.
Oo. So, kasi parang protection mo rin yun. And then just be sure na, again, pag bukas ng umaga, yung dinescribe kong routine, ang ending nun, di ba, yung sunscreen.
Mhm.
So, huwag kakalimutan mag-sunscreen, lalo na pag nag-umpisa na kayo mag-retinol.